Nung unang panahon, pinag-aaralan pa lang ng mga tao kung ano ang mga dapat kainin at mga hindi dapat kainin. Kasama na rito ang mga insekto. Ito ay natutunang kainin ng mga sinaunang tao ng panahon ng krisis, panahon ng giyera, walang makain at taggutom. Langgam. Maraming klase ng langgam. Ang iba ay inaaral nilang kainin. Sa Amerika at Africa, ang tinatawag nilang leafcutter ant, honey pot ant. Habang ang langgam ay kumakain, lumalaki ang kanilang tiyan. Lemon ant. Ang langgam na ito ay maasim na amoy na nakikita sa South America. At carpenter ant, kulay itim. Karamihan ng lasa ng mga ito ay maasim na parang suka. Pinapakuluan upang mabawasan ang asim. Sa China, ito ay ginagawang sopas. Ang weaver ants ay kinakain sa Asia, sa China, Laos, Indonesia, Thailand, Philippines, Malaysia. Sila ay kilala sa Pilipinas na tinatawag na hantik o abuos. Ang kanilang mga itlog ay nakukuha sa puno. Ang mga weaver ants ay gumagawa ng bahay sa pamamagitan ng dahon. Dito sila nangingitlog, pinapausukan at inaapoyan upang hindi makagat ang kukuha. Sinusungkit nila ito sa puno. Crickets, kuliglig. Ang banded cricket ay kinakain sa Thailand, Vietnam, Laos, Cambodia, sa Africa at sa Latin America. Ito ay hinuhugasan, piniprito at dinadagdagan ng bawang o pampalasa. Ang field cricket, ito ay kinakain sa Asia, Africa at Latin America. Ang mole cricket, kamaru o ararawan. Dito sa Pilipinas, ito ay kilala na kinakain sa mga probinsya. Nahuhuli sa kabukiran, lalo na sa pinag-anihan ng palay. Tinatanggal ang mga paa at pakpak, igigisa at ipiprito sa bawang.
Tarantula. May mga species ng tarantula na nakakain. Ang zebra leg tarantula o aping, tawag sa Cambodia. Ang Cyriopagopus minax sa Thailand. Ang Goliath bird eater na tinaguriang pinakamalaking gagamba sa mundo ay kinakain sa South America. Tinatanggal daw nila ang pangil at kamandag. Ang kamandag daw ay nawawala kung ito ay iniluluto sa mataas na temperatura. Tinatanggal din ang mga balahibo ng gagamba. Tinatanggal ang digestive organs. Ito ay piniprito. Alupihan o centipede. Sa lugar ng Vietnam, China, ang alupihan ay inalagaan sa farm. Ito ay tradisyonal na ginagawang medisina, pagkain at pang-export. Ito ay iniihaw o piniprito. Tinatanggal ang venom glands at hinuhugasan na mabuti. Iniluluto sa mataas na temperatura upang mamatay ang mga parasites at mawala ang natirang kamandag. Beetle. Sa Thailand, kinakain ang June beetle at dung beetles. Kinakain din sa India, Mexico, China, at Africa. At sa Pilipinas naman, ang salagubang. Ang May o June beetle na madalas lumalabas kada Mayo at Hunyo. Ang mga ito ay nakukuha sa kabukiran at mga puno. Tinatanggal ang paa at pakpak. Ito ay piniprito o ginigisa sa bawang. Anay o termites. Ito ang insektong kinaiinisan na sumisira sa mga bahay na gawa sa kahoy. Ang anay ay kinakain sa Africa, Ghana, Nigeria, Zimbabwe, China, Thailand, India, Venezuela at Peru. Tinatanggalan nila ito ng pakpak at hinuhugasan mabuti at piniprito. Ito ay ginigisa at nilulutong mabuti upang mamatay ang anumang parasite na nakakapit sa anay.
Scorpions alakdan. Isa sa pinakamakamandag na insekto. Ito ay popular na kinakain sa China, Vietnam at Thailand. Tinatanggal ang stinger at kamandag sa dulong buntot. Kinakailangan iluto ng mabuti upang mamatay ang parasites at kamandag nito. Grill o deep fry ang pagluluto. Sa Thailand, ito ay iniihaw. Ang lasa nito ay kinukumpara sa crabs, hipon at lobster. Delikado nga lang kung hindi maayos ang pagkalinis sa pagtanggal ng kamandag. Locust, grasshopper, balang o tipaklong. Ito ay kinakain sa Mexico, Central America at Pilipinas. Ang mga insektong ito ay nahuhuli sa kabukiran. Tinatanggal ang mga paa at pakpak. Piniprito, nilalagyan ng bawang at asin. Mealworm. Ito ay ang larvae ng darkling beetle. Ang mealworm ay kilala sa traditional food at street food sa China, Mexico at iba pang bansa sa Southeast Asia at Africa. Ang mga ito ay nakikita sa moist na lugar na makahoy o mga kusot. Nakikita rin sa mga tuyong dahon at mga buto o seed. May mga farm o nag-aalaga din nito bilang pagkain ng mga ibon at isda. Ang mga makamandag na mga insekto ay delikado at maaaring nakamamatay kung hindi maayos ang proseso sa pagluluto ng mga ito. Hanggang dito na lang, sana ay may natutunan na naman po tayo. Please like, share, comment, and subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat po.